Ayan, marami na naman tayong na-harvest na atis. O, di ba? Ganito guys, kasi native siya, maliliit lang. Almost ano na to, 2 kilo. O, di ba? Wala na basket. Di ba kung may tinanim, may aanihin. Ano, araw-araw nag-harvest ako ng atis. Diba? Kasi kung hindi ko harvestin, mauna yung ibon. Ayan. Marami akong atis na nakuha, guys. Diba? Maganda. Ayan. Meron ang aking mga atis. Hindi masyado makita, guys. Ayan, nag-harvest tayo ng atis. Diba? Alam nyo guys, nagbebenta ako nito 180 per kilo. 150 pala. Oh, di ba? Ang lalaki.